Galing sa breakdancing at paggawa ng iba't ibang stunts, yan ang ibibida ng 27 taong gulang na si Noe Evangelista o mas kilala bilang si Zayk. Bata pa lang nang makahiligan na niya ang pagtumbling at pagsasayaw dahil sa kanyang kuya. At bukod sa pagsali sa dance contest, ang galing niya sa pagtumbling at ibang stunts, nagamit rin ni Zayk bilang extra sa iba't ibang palabas sa telebisyon. At para magpakitang gilas ngayong umaga, makakasama natin ang freestyle breakdancer at UH Morning Star na si Noe Evangelista aka Zayk.
Alright, mga kapuso, please welcome sa UH Morning Star, Zayk the Freestyle Breaker. Pero syempre, para siguradong ligtas po ang ating UH Morning Star ngayon. Meron tayong naka-standby, mga kaibigan, mula sa Philippine Red Cross. Guys, thank you so much. Wala naman nangyari. Safe. Wala pa naman dugo kahit naka-red shirt siya. Okay, ano ba yung ligayang nagbibigay sa'yo sa paggagawa ng mga stunts na yan? Hindi ka ba natatakot, bro?
Actually nakakatakot to. At syempre, delikado.
Pero bakit mo ginagawa?
Sa ganitong ginagawa ko, dito kasi ako masaya. At saka ito yung nagbibigay sa akin ng ano, ng lakas ng loob.
Lakas sa puso.
Lakas ng... Pagod na pagod.
Gano'ng katagal mo na ginagawa to?
5 years na akong nagaganito. So, hindi lang puro ganito yung ginagawa ko. So, sa ganitong pinagagawa ko, nakasali ako sa stunt group nga, yung headed by Sir Sonny Tuason po. Tapos dito po, naka-extra po ako sa mga movie sa TV series at saka po sa Mga commercial.
So yung racket mo, yung pagiging stuntman eh, no? Okay, alam mo medyo mahirap. Ito yung nakita ko talaga kanina, yung unicycle, nakikita ko parati yan eh. Yung breakdancing, marami na rin nagbe-breakdancing, pero ito nakakatakot to. Biglang tatalon ka dito, biglang magsa-somersault, pupunta ka dito, buti hindi tatama yung ulo mo.
Practice lang tayo dyan. At saka delikado yan. Huwag gagawin ng mga bata. Yan.
Lalo na kapag pader at medyo semento yung ano, no. Pag-practice lang siguro. Para sa mga ano, pag nagpa-practice ka, maganda siguro magsimula sa grass, sa tubig.
Sa grass, sa tubig or sa dayami, sa mats, at saka kailangan din ng guide ng ating mga seniors or yung instructors na marunong sa ganyang larangan.
Okay, Zayk, dahil nga ay sa iyong nakakamanghang talento, ikaw po ang aming UH Morning Star of the Day. Congratulations, bro!
Thank you po.
Meron ka bang nice pasalamatin?
Maraming salamat po sa grupo namin sa ST Stunt Training Center. Sir Sunny po, yan po yung nagtuturo sa akin para maging magaling. Yung unicycle din po, galing po yan kay Sir Sunny. So nag-aaral po ako niyan.
Alright, thank you so much, Kuya Sunny. Zayk, maraming salamat. Magbabalik po ang Unang Hirit.
Stronger power. I got that power. I got that power.